Alam niyo ba na ang pulang sitaw ay mayroong mataas na fiber content? Karaniwang nakikita ang sitaw sa mga lutong ulam. Bukod sa mura ito, marami itong kaakibat na benepisyo sa kalusugan. Ayon sa pananaliksik, ang sitaw ay mayroong mataas na fiber content. Ang sitaw din ay punong-puno ng nutrients, vitamins at minerals na nakakatulong sa pagsugpo ng mga nakakapinsala sa katawan. At ito ang mga benepisyo sa ating katawan. Number 1, mayaman sa nutrisyon. Ang sitaw ay magandang pinagkukunan ng mga bitamina tulad ng vitamin C, vitamin K, at folate. Pati na rin ng mga mineral tulad ng potassium at iron na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Number 2, kalusugan sa puso. Ang sitaw ay nakakatulong sa pagbaba ng antas ng kolesterol na nagpapabawas sa panganib ng sakit sa puso. Ang potassium sa sitaw ay nagtataguyod din ng malusog na antas ng presyon ng dugo. Number 3, pamamahala sa timbang. Ang sitaw ay mababa sa kaloriya at mataas sa fiber. Kaya ito ay magandang idagdag sa isang diet na pangangalagaan ang timbang. Ang fiber ay tumutulong sa pakiramdam ng kasiyahan sa pagkain na makakatulong sa pamamahala ng timbang at malusog na pagtunaw. Ang sitaw o string beans ay isa sa pinaka-popular na gulay sa Pilipinas. Madali itong lutuin at masarap isama sa iba't ibang ulam. Bukod sa lasa, mayroon din itong maraming benepisyo katulad ng tinalakay natin kanina. Kaya kung napanood mo ang videong ito, i-like mo na at i-share sa mga kaibigan, kapatid at kamag-anak para malaman nila kung ano ang mga benepisyo ng sitaw na ito. Bye-bye!